Yo, what's up, what's up? Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, ayan, nandito tayo ngayon sa Marcos Highway, malapit sa may Shell Pugon. Lahat ng mga riders po dyan, yung mga napaplatan, dito lang po kayo pumunta sa malapit sa Shell Pugon. Ayan mga boss. Ayan yung taga ayos natin ng gulong. So, malupit. Ayan. So, ayan yung mga gamit nila. Meron na po dito silang gulong. Kung sakaling bibili kayo, emergency, ayan, meron po dito. Ayan. Ayan po yung Shell Pugon. Tapos Jollibee. Ayan. Along Marcos Highway mga boss. So what's up, what's up? Ayan. Ayan oh. Papalitan natin ang gulong natin na malupit. Pinakabagong gulong. Kasi tuwing nagcha-charity tayo, malayong malayo ang ating pinupuntahan. So mabuti hindi tayo nasiraan doon banda sa may wala. Doon banda sa Bulacan, San Rafael. Ayan. So ayan oh, pati mga bike dito. Ayan oh. Ayan mga boss oh. Dito lang yan sa may Shell Pugon. Malapit po sa may Jollibee. Ayan. So baka masiraan ko dyan sa mga riders po dyan ha. Ayan mga boss. Ayan. TTGR. Ayan. RSN Motorcycle. Partner outlet po pala ito mga boss. Ayan mga boss. So siyempre merong machine. Siyempre kailangan ng machine yan. Ayan mga boss. Okay na ha. <laughs> Ayan, ayan ang magigiting natin na taga gawa rito. Ayan, mas solid talaga yan. Oh. Siyempre may gamit pa dito ano. Oh. Ayan oh. Ginagamitan pa ng machine para hindi mabingkong yung mags. Ayan, oh. Marami ang gulong doon. Mamili po kayo kung magkano yung bibili niyo presyo. Sakaling ano kayo, paplatan. Okay. Ano kukunin ko dyan? Kahit ito. Kahit ito na lang ano. Parehas lang? Ito na lang.
Yan na lang jogging.
Oh, ayan. So ito yung nagustuhan natin pansamantala mga boss.
Siyempre, meron pa dito tire sealant. Ayan, may tire sealant po sila dito. Ayan, may so ayun, oh. Poging-pogi yung mags natin. Walang damage. Dahil ginamitan ito ng machine, mga boss. Ayan. So, siyempre, hinugasan muna. <laughs> Di tayo nakapag-washing ng ano, mags. So, ayan. Siyempre, punas-punasan natin ano yan, maayos. Ayan, oh. Sulit, mga boss, sulit. Ayan. Parang naubos na yata yung kailangan na natin magpa-change oil nito, mga boss. <laughs> Ayan na. So, habang hinihintay natin yung anak natin. Ayan. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano ilalagay ang gulong. Ayan, oh, para kitang-kita nyo, mga boss. Lalong-lalo yung mga bagong mga motor dyan, para alam niyo kung paano gawin yung paglagay ng gulong sa mags. So, ayan mga boss, bagong-bago. Talagang sulit. Ayan, oh. Marami na naman tayo nitong mapupuntahan. Marami naman tayong matutulungan nito. Kaya, dahil yan ang gamit nating motor. Pang charity natin, pangtulong natin sa mga nangangailangan. Ayan, mga boss. Ayun, oh. Sus. Bagong-bago. <laughs> Yan. So yan, nakita nyo po kung paano ilalagay. Ayan. So, siyempre tayo ay nagpapasalamat sa asawa natin dahil binigyan tayo ng pangpagawa at pangbili ng gulong. Ayan. Kaya tingnan nyo mga boss kung paano ilinalagay. Siyempre, tamang journey lang muna yung ating gulong. Patak journey. Para makarating lang tayo sa ating paroroonan mga boss. Bagong bago. Ayun yung pinalitan. Manipis na manipis na. Pero sulit na napuntahan din, no? Marami na rin napuntahan yan.
Mga ano dyan eh. Kasi, lakasan.
So, ayan mga boss, ikakabit na. Ayan. Ayan na, ayan na mga boss. Kakabit na ni Master yung gulong. Ayan na. So, ayan, patapos na mga boss. Kakabit na nga yung nasa tambutso. Ayan. Pwedeng pwede na. Okay na?
Okay na po.
Puta, lupit talaga, oh. <laughs> Okay na mga boss. Go na natin yan. Siyempre, bayad natin. Oh.
Parang sobrang itim yata ng langis ko mga boss. So tayo yung magpa-change oil. Ayan, ayan. Okay na, bagong bago na. Pwede na iratrat. Okay, motor. Boss Tarog. Ayan. Okay, okay. Okay. Kakanta tayo mga boss. Siyempre, nandito yung anak natin.